🎵 panghipos na kayo. Ito na, oh. Talawa na yung mga kalat, oh. Nak, sige na, panghipos na. Good boy, mangka. Talawa, panghipos mo na akong anak ron. Oh, good boy mo na, ma matanawa, hipos ma... Sige na. Wow, matanawa, ma. Good boy. Oh. Tarong nga. Isulit, tarong. Good boy man akong bebe. Ah, wow, ka very good ah. Tarong nga. Ayaw, ayaw, ina na ah. Tarong nga. Sige na. Sige na. Sige na, good boy. Sige na, kay love love mo na ni papag ni mama. Oh, so, sige na, ayaw ka to katawa di ha. Sige na. Unsa mo na? Sige na. Hipos na, hipos. Taro nga. Hello. Sige na. Tarong nga, isyo itong tarong. Nga butang si mong butanganan sige na sige na bago ka magduyan kay duyan ka ni papa ha iduyan duyan ka ni papa oh sige na taro nga tabang ko kinsa may kinsa may nagkalat ana oh kinsa maghipos dapat papa <laughs> tabang, ko. tabang. Kinsa nang hipos? kinsa nag nagkalat? Ah, ulit-ulit ayos ha. Ah. Uh, tawang ta. Tawang-tapa. Oo, oh, ayos. Hindi, ta, mga tanas papa, kinsa may nagkalat? Babi. O, oh, kinsa dapat maghipos? Uh, Babi. O, oh, sige na, maghipos ano, na ka. Tawang-tapa. Ano, matapang mo si papa? <coughs> ha? Ha, ah, sige na, sige na. Maghipos na ta. Ha, ah, sige na. Ah. Oh. Ah, tabang na si papa Ha? Oo, O, oh, sige, butang na. tapang na si Papa. O. Oh. Sige na, paspas. Bag na pa. O, oh, bag na pang girl. Mana. O, oh, pang boy ba na? O, oh, pang boy din ang bag. O, oh, sige na. Sige na, oh. Papa. Hapit na mahuman oh, hapit pa ay layo pa ay daghan pa ng imo oh, oh awa ah. sige na sige oh, na na oh may tabang na si papa o oh. sige na hipos ah, si papa mag bit bit ane niya o oh. ha ang ah, sige humana ah humana, ne kini? Oh. Puno. Di pa man puno? Hindi. Oh, sige. Sana. Diyapa, diyapa, Kiri, kiri. Nandito pa. Nandito pa. Nandito pa. Di ba na diya? Tarung ah. kinsa kinsa ng mga toy na kay mapi na oh, very good kinsa may very good ah uh, okay oh, si papa po very good oh dirty man na magduyan sa si papa ha oh sige paghipos na ha oh tabang lagi ko oh diyan na oh. oh tabang man si papa ikaw ba yung nagkalat anak Anong ma-appel mo si Papa? Apo yung ni di mo? Ha? Hindi mo na diha. Daku mo big mo na. Ano saan? Pagsuda na. oh di ha na, diha. na. kanang na. small, di rin nang small. Ha? Na. Ana. Di ha, di ba? Di ba? Tala, small. Ah, ibutang ang small. Ha? Diha, ang big. Diha. Oh, sige na, ibutang ang big diha. Diha. Oh, small. Oh, kana pa. Oh, kana. Kana pa na Oh. Oh, dako Oh, dako. Mana asa butang. Oh, sige. Kupang si pang uban. Pa. Oh, diha na, diha. Oh. Oh. oh hmm Mm, big, diha. Tarong nga Big man ang ball. Oh. Wow, very good. Small. Small. na Mm. kani dakpo kani small hmm cepang small oh oh kani cuman kani unsaman ak small oh very good kani dako. big na ah oh. dasyon uh, na putang oh sigit tapay uban pa na daghan pa oh hapit na nag-clean nagcleano oh.

Ah. Ah. Asa Asa? Oh, butang. ka oy. pa. dito. Tawa, tawa, to. Pas, pas Paspas, kay ron na. Kinai. Wow. Ah. Ah. Not... Uh, ah, no. Diha. Yes. Asa pa? Diha. Wow, very good ah. Diha. Yes. Asa man? Diha. Oh. Hapit na mag-clean. Kapit na mag-clean ah. Hmm. Sapa. Oh, asan asa na ibutang? No. Hmm. Sapa. Sama na. Ha? Huh? Ano si color ng ball? Wala. Ano si color ng ball? Ano si color tong ball ba? Wala, di na kasabot ang color. Hapit na. Hatip na, gamay na lang. Oh. Oh, Papa magsuksok ka na. soksok mo gilid na. Tara na. mana na man na. na gilid. Hapit na. Gamay na lang. No. Yes. Yes. Gamay na lang. Gamay. Clean na. Very good man si Bibi ma. Kasi tapad na ni Bibi yung sleep ma. Hello mama daw na. Mama daw tapad ni ma. Papa di ay. Oh. Saman. <laughs> ka? Kuma na na? Oh, ah, next. Ah, oh, very good ah. Na. na. Oh, napay uban. Asa man? Bitaw. Oh, ano na apa di ay? Di na masigo. Di rin na uban. Oh. Na diha. Oh. na na? Oh, next. Tapa. Oh, kadaghan pa ito. Ay, okay, doon ni Papa oh, para na itabang si Papa. Uy, hapit na mau, oh, gamay na lang. Clean na. Kana di eh? ay. Oh, itaas na to. Oh, wow, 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 Oh, taas na. Oh, sige na. Gamay na lang. Wow, clean mak mak clean na ba? Ma. Wow. Hapit na. Wow. Hapit na, gamay na lang. Oh. Ma, tanawa ma, hapit na, clean na. Gamay na lang ma. Oh, dapat inga ng bibi. Bibi ka pa? Oh. Wow. dapat inga na. Ngi na pa man oh. Na na. Oh, itapat ito ni papa. Wow, gumoy na lang. Look, na ano ay. <tipos> <tipos> na, na Kami? <tipos> na. Unyan, Maritis mga ka. Oh, diha na. Clean <tipos> oh. Wapamana, oh, na? Oh. Wapaman, napaman mano Naunsa na? Oh. Oh, di ba? Gamay na lang. Wow, finish. Asa man, tanaw ko na kung finish na. Tanaw daw. Asa man ibutang? Asa? Dili, asa man ibutang ni mga toy ni mo? Asa man, diha, ilaw? Ay, arrange na na, butang. Butang na, ibutang. Butang na. Butang, oh. Diha din mo, ibutang na, anak. Wow. Oh, next. Oh, dia ada Oh, nak usaman. Oh, botang. Oh, dia ada botang. Wow. Kayak bau lagi kah? Oh, itu tu. apa? siapa? Wow. Oh, Apa? Very good. Ah, love, love ni Papa. Ipaningot lagi ka na. Nga nung ka? <laughs> ha? Papa, <laughs> okay, okay, love, love. Ay, love, love, Papa. Ben. Dali, dali. Love, love, Papa. Kiss, Papa. Mm, <laughs> very good. Nga. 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 na hi na Very good si Mabe. Hi. Good to Nga. Bye, guys. Nga. Tara! So limpyo na! Limpyo na! look, look, look! Clean na! Mmm, mmm, oh, like